NORSTOGTEN Records Entertainment.
Yo! Yo! Taguig Crime Family featuring zymac of Rhima ng Taguig. Taguig.
NORSTOGTEN Records Entertainment.
Ikaw lang ang babae na ninais ko na makasama sa buhay kong to. Ikaw lang ang aking pag-asa. Ewan ko ba kung bakit hindi ko magawang sabihin ito. Nahihiya kasi ako na magtapat sa tulad mo. Kasi naman isa lang ako sa mga hamak na lalaki. Di katulad ng iba, mayaman pa, puro di kotse. Kaya hindi na ako sa kanila nagsusumiksik. Sapat na sa akin nang masilayan ka kahit na saglit. Pero iba pa rin ang makapiling ka at makasama. Yan lang naman ang ninais ko, pangarap ko noon pa. Mahalin mo lang ang tulad ko'y labis-labis na ang ligaya. Wala nang iba pang ihilingin, yun lang ay ang makasama ka sa bawat oras, minuto, araw na lilipas. Di kita malilimutan, sa puso'y hindi kukupas. Ang pagmamahal ko ay para lamang sa iyo. Maghihintay ako, mahal na mahalin ang tulad mo.
Ikaw lang ang hinihintay nitong aking puso, na sana'y mahalin at pagbigyan ng pag-ibig ko. Ikaw lang ang mahal at tangi kong dasal, na sana'y mahalin at pagbigyan ng pag-ibig ko.
Gusto ko lang naman na mapasakin ang pag-ibig mo. Nanaisin mo pa bang mahalin ng tulad ko kahit alam mo nang wala man lang natapos sa pag-aaral? Pero pag-ibig ko'y taos at walang pagtatapos at wala nang bibitaw. Ating ipagpatuloy ang relasyon na kay tanlaw at kasilinaw ng tubig, tinugma sa pag-ibig. Pag-ibig natin dalawa ay bumuo ng isang himig, isang magandang tinig. Hangad nito'y pagmamahal. Sana ang relasyon, sana umabot to ng kay tagal. Ating pagmamahalan, atin lang ipaglaban. Ito ang batas sa pag-iibigan na dapat tandaan mo palagi. Kung hindi mo man ito mawari, pakinggan mo na lang mahal ang aking sinasabi. Sa'yo ako nahulog at tuluyan na pamahal. Kaya gusto ko nang madama ang tunay mong pagmamahal.
Ikaw lang ang hinihintay nitong aking puso, na sana'y mahalin at pagbigyan ng pag-ibig ko. Ikaw lang ang mahal At tangi kong dasal na sana'y mahalin at pagbigyan ng pag-ibig ko.
Hinahangad ko lang naman na mapasakin ang pag-ibig mo, pero alam ko di mo maibibigay sa akin to, pagkat alam ko at basa mo sa iyong mata na dati mong lungkot ayaw mo nang maulit pa. Hindi ako ganon, tapat ako kung magmahal. Gusto ko tong ipadama, ayaw mo lang maramdaman. Baka maulit pang lumuha ng tuluyan pang magdusa, kailanman di ko magagawang saktan aking sinta.
Taon man lang, binilang sa pag-ibig ko sa'yo aking mahal. Handa ako maghintay kahit na gano'n makalayo ito o katagal. Pero sana, hiling ko lang kahit na gano'n pa tayo kalayo. Pag-ibig nating pinunda, sana wag natin biglang isusuko. Kahit na marami mang mga alay na sumisira sa ating pagmamahalan, hindi sila dahilan, di sila kawalan para ikaw ay iwanan. Tumingin ka lamang sa itaas, isipin ang ating mga pangarap, kalimutan ang mga nagdaan, kahit na gano'n pa ito kahirap.
Ikaw lang ang hinihintay nitong aking puso na sana'y mahalin at pagbigyan ng pag-ibig ko. Ikaw lang ang mahal at tangi kong dasal na sana'y mahalin at pagbigyan ng pag-ibig ko.
Ito'y mensahe ng puso ko, isinulat sa kwaderno. Medyo may kakornihan at ambit hindi na bago. Ikaw ang nakapagbago sa ugalit mga asal. Nagagawang di mag-inom at natuturing magdasal. Ikaw ang nag-iisa, mahal na sa'kin nilayo. Tagos sa puso ang sakit, alaali bumabayo sa kaisipan at kalangitan na lamang ako nakatitig mag-isang binabaybay at ang hangin may isang himig. Ituloy lang daw ang hilig, pikit matang sumabay sa alon. Panandali ang nalimutan ng sakit, effective ngayon. Pero paano na kung ngayon kung sakin wala ka na? Mag-isa ko na lang mapapakinggan ang mga nasulat kong kanta. Hanggang ngayon mahal kita, maghintay man ng kay tagal at malay mo, balang araw tayo ay maikasal. Oras man ay bumagal, pagtibayin ang pangako. Mahal kita, mag-ingat ka kung saan ka man ngayon patungo.
Ikaw lang ang hinihintay nitong aking puso na sana'y mahalin at pagbigyan ng pag-ibig ko. Ikaw lang ang mahal at tangi kong dasal na sana'y mahalin at pagbigyan ng pag-ibig ko. Ikaw lang ang hinihintay nitong aking puso Na sana'y mahalin at pagbigyan ng pag-ibig ko. Ikaw lang ang mahal at tangi kong dasal na sana'y mahalin at pagbigyan ng pag-ibig ko.